Mga mare, ito nga pala ang kaganapan namin kanina nga umaga. Maaga pa nga lang mga mare at nagising na nga talaga ako at ayan na nga pala ang anak kong si Monmon at nagbibihis na nga rin ng uniform. Bago nga pala ako mga mare magkapag-asikaso sa aking sarili, ayan nga at inaayos ko nga muna ang takip nga ng aming lagayan ng mga kortina. Dahil nga kagabi mga mare, dyan nga naglaro ang aking bunso at ang aking babae, kaya natanggal ang takip ng aking lagayan ng mga kortina. Sira na rin kasi mga mare ang takip nga niyan dahil nga yung nasa labas ngayon mga mare, tinutungtungan nga ng aking mga anak. Pinagtsatsagaan ko nga lang sa ngayon mga mare at wala pa nga rin akong pangpalit niyan. At ayan na nga mga mare, nabibisi nga rin ako dyan sa pag-ayos nga ng mga kalat nga ng mga bata. At kita nyo naman mga mare, yung laruan nga ng aking anak ay nagkakalat nga. Pagkatapos kasi maglaro mga mare ng aking mga anak ay pinababayaan na nga lang talaga sa lapag. At ayan na nga mga mare ang aking asawa at pabalik-balik ngayon dyan dahil nga maghahatid na nga sa aking mga anak. At ayan na nga mga mare, nililigpit ko nga rin mga mare yung mga pinaghubaran nga ng aking mga anak. At ilalagay ko na nga rin mga mare dun nga sa aming lagayan nga ng labahan dun sa gilid ng lamesa. At ayan na nga mga mare, naglalagay na nga rin ng paninda ang aking asawa dahil nga dadalhin nga sa school ng aking anak na si Monmon. Nagtitinda kasi ng mani at gami nga ang aking anak para nga kahit papano mga mare makadagdag nga pambaon-baon nila. At buti na lang talaga mga mare, hindi talaga mahiyain ang aking anak at kahit alukin niya pa sa mga kaklasmate niya ay talaga naman bumibili naman talaga sa kanya. Kaya lang talaga maganda sa aking anak na si Monmon mga mare, hindi naman talaga mahiyain at kahit nga makulit yan mga mare, nakakatulong na nga naman sa amin. Kaya nga mga mare, natutuwa talaga ako sa anak ko na yan. Kita nyo naman mga mare, nagtutupi na nga rin ako ng aming kumot dyan. Ginamit nga pala yan mga mare ng aking mga anak dyan sa sala. Dahil sa gabi nga mga mare, malamig naman talaga kaya talaga nagkukumot talaga mga anak ko. At ayan na nga rin si tatay mga mare, nililigpit na nga rin tatay ang mga unan nga at papasok na nga rin yan mga mare sa aming kwarto. Mga ginamit kasi yan ng mga anak ko mga mare, pagkatapos talaga nilang humiga, hindi naman talaga nililigpit. At buti na lang talaga mga mare, nandyan talaga si tatay at siya talaga nagliligpit pag hindi nga naliligpit ng mga anak ko. At ayan na nga mga mare, yung hinigaan nga ng aking mga anak, niroroll ko na nga at para na nga mailigpit ko na nga rin. Umaga kasi mga mare, inuuna na nga talaga nila ang pag-aalmusal at para pagkatapos nga makaligo na nga sila at makapagbihis na nga rin talaga ng uniform. Sa totoo lang kasi mga mare, sila talaga ang pinag-aasikaso ko sa kanilang sarili para nga natututo nga sila. At ayan na nga mga mare, nagwawalis na nga ako. Kita nyo naman, ang dami naman talaga basura ng mga anak ko na yan. Lalo na nga mga mare, ang bunso ko nga at yung babae ko pag naglalaro nga, mga papel na pinunit-punit ang kanilang nilalaro. Bago nga ako pumasok sa aking trabaho mga mare, kita nyo naman magwawalis-walis nga muna ako para kahit papano mga marit malinis-linisan din ang aming bahay. At pati nga dito sa silong ng sopa mga marit, hindi naman talaga winawalis ng mga bata kaya kita nyo, ang dami-daming basura. Pag umuwi kasi ako galing trabaho mga mare, hindi na nga talaga ako nakapag-asikaso para nga maglinis sa bahay dahil pagod na nga rin talaga ako. Ang ginagawa ko lang talaga mga mare pagdating ko nga ay nagbabantay nga rin sa tindahan at pagkatapos nga Magpapahinga na nga rin ako pag nagsarado na nga kami. Kaya antok-antok din ako sa trabaho, mga mare, dahil nga natulong pa nga ako para mga magbantay ng tindahan. At syempre, mga mare, dahil anong oras na nga rin kami nagsasarado. At ayan na nga, mga mare, kinuha ko na nga rin pala ang sinampay ko at dun ko nga kinuha sa kabilang bahay. At ayan na nga, mga mare, fast forward na nga tayo at nakaligo na nga ako dyan at nagmemedyas na nga rin. At hindi na nga ako nakapag-almusal dyan, mga mare, dahil nga nagmamadali na nga ako at anong oras na nga rin dyan. Bago kasi ako makatapos talaga, mga mare, ang dami ko pa talaga seremonyas para sa aking sarili. Tulad nga ng pagmemedyas ko, mga mare, nilalagyan ko pa nga yan ng tawas ang aking medyas para nga hindi mangamoy ang aking paa. At ayan na nga, mga mare, tapos na nga rin ako dyan nakapagkilay at syempre nagsusuklay na nga lang din ako. Pagpasensyahan nyo na nga pala, mga mare, dahil magulo talaga ang lamesa namin, lalo na nga pag umaga. Syempre, mga mare, nakaready na nga rin talaga dyan ang aking lagayan ng tubig at may tubig na nga ang laman niya at mahirap na. At hindi talaga ako nainom ng tubig dun sa Akbek. Para kasi, mga mare, nag-iiba nga ang tiyan ko pag umiinom nga ako dun. Mas sanay talaga ako, mga mare, ang tubig nga dito sa amin. At ayan na nga, mga mare, tapos na nga ako magsuklay dyan at nagsuot na nga rin ako ng aking sweater dahil nga napakalamig nga sa biyahe at lalo na sa trabaho. Aircon kasi dun, mga mare, kaya malamig naman talaga. At ayan na nga, mga mare, nagre-ready na nga ako, sinuot ko na nga ang aking bag dyan. Mga ganyang oras talaga, mga mare, nagmamadali na talaga ako dahil mga anong oras na nga at malilate na nga talaga ako. Bibili pa rin kasi ako, mga mare, ng uulamin nga ng aking katrabaho at pati nga rin sa akin. So hanggang dito na lang uli. Bye!